U N K coordinator nandito na! Nandito na!
Ha?
U N K coordinator nandito na! Nandito na! Papa Will, we love you! Putukan na!
Yun! Grabe, malinaw na malinaw.
Oo, sabay-sabay.
<laughs> Oo, naunawaan nating lahat.
<laughs> Oo, at ang ating time to beat ha, medyo mabilis-bilis to. fifty-seven point seven seconds ng San Pedro, Laguna. Yan po ang kailangan niyong talunin.
Correct. Kayang-kaya yan.
Kaya niyo ba? Kaya!
Kayang-kaya.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya. Eto, tingnan na natin. Eto na, sina V, Lisa, D M, Joanne, Infanta Quezon, Putukan na!
V, Lisa, D M, Joanne, Infanta Quezon, Putukan na! Yan! Sige, takbo, takbo, takbo! Yan! Perfect!
Oh!
Next, next, next! Go, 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 go! Yan!
Last two!
Wow!
Last one! Appear!
Uy!
Nagsisigawan ang mga taga-Infanta Quezon.
Wow! Dito po tayo.
Nag Ayan, nagsisigawan din sila kasi may good news. Walang violation.
Yay! Ang ating time to beat ay fifty-seven point seven seconds ng mga taga San Pedro, Laguna. Natalo kaya ito ng mga taga Infanta Quezon?
Nako, malalaman natin yan. Ano kaya ang oras sa mga taga-Infanta Quezon? Ang oras nyo ay twenty-five point one seconds.
Wow! Ang bilis!
Yan.